What's up sa inyong lahat dyan mga kawonder? Kumusta kayong lahat? So ngayon mga kawonder, ayan, nagprito po tayo ng lumbang. <laughs> Lumbang to tawag sa amin mga kawonder. Ayan, oh. Ulam natin ngayon mga kawonder, this is a lumbang. Ayan. Nabili po ito sa aming sa palengke mga kawonder. Tapos yung iba mga kawonder, no, lulutuin ko to pagkatapos ng pag maluto na yan mga kawonder. So ayan. Prito time. Ah, for today's video, <laughs> ayan. Magprito muna tayo. Ayan. Eh kasi mga kawonder, pag ipaksiw mo itong isda, yung mga anak ko, nako, konti lang yung kakainin. Pero pa, pero pag iprito mo mga kawonder, nako, thanks God, malalaki yung makakain nila. Ayan. Request talaga nila to mga kawonder. Kasi sabi nila, ano daw, na ah, sasa, nasasawa na talaga sila sa pagkain ng paksiw. Kaya nga sabi nila na ano daw, magprito. Ayan. Mm, tigas pa naman tong mantika. Ang sakit pa ng pag ano, pumisik. <laughs> Ayan. So ayan mga kawonder. Isda. Uh, isda is the life. <laughs> Ayan. Ano, subukan natin kung mabaliktad na ba ito. Ouch! Ay. Parang hindi pa mga kawonder. Ay. Ayan. Shout out sa bunso ko mga kawonder. Siya yung nag-request. Tapos sa anak kong babae mga kawonder. Ayan.
Baka pwede na tong i... Ay! Ah, pwede na siyang ibalik. Anak ko na. Oh. Ay! Talagang pag ito ang gawin mo mga kawonder, di ba? Pag nako, ang sakit pa naman tong mantika pag makatama sa ano, sa balat mo. So ayan. O, so ayan mga kawonder, thank you sa inyong panonood. Tatapusin muna natin. Ayan. God bless sa inyong lahat mga kawonder. I love you all. Bye-bye.